At ayan nga po guys, uh, tayo ay nagluluto na. Ang ating tanang pananghalian ngayon guys. Ayan po. Ito ang ating luto. Ayan. At ito rin po ang aking asawang masipag. Luto po tayo ng last break mamaya guys. Uh, simple tutorial lang po guys, mga prito, prito na ating lutuin ngayon. Uh, simpleng lutuin. Basic tutorial lang po guys, and thank you for watching guys, and please subscribe and share na rin po. At katatapos lang po umulan sa ating lugar. Ayan. Tayo po ay patuloy na sumuporta guys. Maraming salamat po at sixteen thousand view na po tayo guys. And please subscribe and share nyo rin po. Maraming salamat po sa tiwala sa ating page. What's up guys? Luto tayo ng lunch mamaya. Ulam for today. Malunggay at kalabasa na may sitaw. At nagprito rin po tayo ng matambaka. Ayan po ang ating ulam for today. It's with tortang talong. Ayan ang ating luto. Bali, tatlong ano po siya. At ito po, pwede po natin siyang lagyan ng Lucky Me Beef na sabaw. Pansabaw lang naman po natin siya. At lalagay po natin siya mamaya rito guys. Ayan. What's up guys? Luto tayo ng ating lunch for today. At ayan nga po guys, uh, tayo ay nagluluto na. Ang ating tanang pananghalian ngayon guys. Ayan po. Ito ang ating luto. Ayan. At ito rin po ang aking asawang masipag. Luto po tayo ng last break mamaya guys. Uh, simple tutorial lang po guys, mga prito, prito na ating lutuin ngayon. Uh, simpleng lutuin. Basic tutorial lang po guys, and thank you for watching guys, and please subscribe and share na rin po. At katatapos lang po umulan sa ating lugar. Ayan. Tayo po ay patuloy na sumuporta guys. Maraming salamat po at sixteen thousand view na po tayo guys. And please subscribe and share nyo rin po. Maraming salamat po sa tiwala sa ating page. What's up guys? Luto tayo ng ating lunch for today. Uh, what's up guys? Luto tayo ng lunch mamaya. Ulam for today. Malunggay at kalabasa na may sitaw. At nagprito rin po tayo ng Matambaka. Ayan po ang ating ulam for today. It's with tortang talong. Ayan. Ang ating luto. Bali, tatlong ano po siya. At ito po, pwede po natin siyang lagyan ng Lucky Me Beef na sabaw. Pansabaw lang naman po natin siya. At talagay po natin siya mamaya rito guys. Ayan. Hmm?